Isa namang dating pulis na pinarangalan pa man din noon dahil sa pagkaaresto sa isang lider ng Gapos Gang, ang siya na ngayong hinuli dahil sa pagnanakaw sa ilang bahay at panggagapos pa sa mga biktima. Nakatutok si Michael Fajatin.
Nahuli kagabi ng pinagsanib na pwersa ng Cainta at Taytay PNP, pati ng RPSB, ang suspect na si Fernando Nakpil, dating pulis na may ranggong PO3. Positibo siyang itinuro ng huli niyang mga nabiktima. Ayon sa isang biktima, September 29, Martes, nagpanggap umano ang suspect na may hinahanap na tao sa kanilang bahay hanggang sa nagpumilit daw na makapasok sa bahay. At nang makapasok doon, tinutukan ng baril ang isang lolo, apo at kasambahay.
Bumulaga na lang sa akin yung suspect na nakakulong ngayon na nakatutok ang baril sa akin at hinahanap si Jerome daw, Jerome. Sabi ko walang Jerome dito pero nakatitig ako sa mukha niya.
Sa unang bahay na biktima naman noong August 11, kasambahay ang unang tinutukan habang nagwawalis. Sinunod ang among babae at dalawang batang anak.
Pakiusapan namin ni ate na ano, na kunin niyo na lahat, wag niyo lang kami sasaktan.
Wala ba kayong CCTV?
Wala po po nun.
Wala pa po. Ngayon meron na.
Opo.
Sa ikatlong na biktima noong September 11, puro babae ang nasa bahay, nanay, mga anak at mga kasambahay. Iginapos at ikinulong sa isang kwarto at nilimas ang mga gamit.
Yung mga gamit po, inaano, kinukuha na yung mga pwedeng makuha nila. Tapos, yung isa po nakabantay dyan sa amin, yun po yung nagtali sa amin. Yun lang po yung namukhaan ko.
Ang ilang na biktima, takot makaharap ang suspect, pero positibo na itinuro ang litratong kuha ng suspect sa kulungan. Gaya ng ikatlong na biktima na mag-ama noong September 20. Hindi na humarap sa kamera dahil sa mga sugat sa ulo ng pukpukin ng baril nang magtangka silang manlaban. Panawagan naman ng suspect.
Eh, maawa naman po sana sa magulang ko. Wala na po inaasahan sa amin. Alam po ng magulang ko yan na bababa akong dito para linisin yung pangalan ko. Tapos ganito pa ang nangyari sa akin.
Sasampahan ang dating pulis ng patong-patong na kaso kabilang na ang robbery at serious illegal detention. Pinaghahanap naman ang mga kasabwat nito. Habang sa Greenwood Subdivision, dinagdagan na ang mga CCTV camera, pinalitan ng mga security agency at may rumorondo ng mga pulis sa loob. Michael Padre, nakatutok, 24 Oras.